Magandang araw sa inyong lahat, mga kabundok. Ngayong araw ay Thursday, September eighteen, two thousand twenty-five. Update sa aming pagtatanim ng mga nara at tuog para sa ating kalikasan. Kung nakikita nyo mga kabundok,
Maliit na lang.
maliit na lang yung aming tatanim. Siguro ay apat na araw na lang namin ito, ubos na ito na aming pagtatanim. Tingnan nyo mga kabundok, dito wala na. three thousand five hundred po ito na aming pinananim para sa ating kalikasan, para sa mabawasan ng pagbaha at paglandslide ng ating bansa sa mundo. Ayan mga kabundok, si Erpat ay nilalagyan na niya yung aking lagayan. Yan po yung aming mga lagayan ng mga seedlings para hindi masira at marami yung aming mayakot papunta dun sa taas sa tuktok nitong mga seedling namin papananim doon sa taas na mga nara at tuog para sa ating kalikasan.
Para hindi masira.
Tingnan nyo mga kabundok. Ayan. Ayan po yung aking dadalhin sa taas. Ito naman po.
Magandang
Ayan. Ito na lang. Maliit na lang mga kabundok. Ito na lang yung aming papananim. Magaganda po yung tubo ng mga seedlings. Kaya napakaswerte talaga na ganito yung tubo ng mga seedlings.
siguro na mabubuhay.
Napakaganda. Siguro ma mabubuhay po talaga ito. Siguro. Biyaya ng Panginoon. Yan lang po mga kabundok. God bless to all. And maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag niyo sanang kalimutan mga kabundok, i-like yung ating page. Subscribe na rin po. And in follow, in pa-share na rin po mga kabundok. Hanggang sa susunod muli nating video. Maraming salamat po. In